Nagdududa din ba kayo kung ano at sino ang ka-chat or ka-text ng jowa o asawa nyo sa cellphone? Pwes tanggal lahat ng duda nyo dahil sa videong ito ituturo ko sa inyo ang isang legit na apps kung saan mafa-forward sa phone nyo lahat ng mga message niya. Interesting, diba? Kung gusto nyong malaman, make sure na panoorin nyo lang ang videong ito hanggang matapos at kung ready na po kayo, so tara, let's go! Unang-una mga kabox, kunin nyo muna ang cellphone ng partner nyo. Hawak nyo na ba ang cellphone ng partner nyo? Pwes kung hawak nyo na, hanapin nyo sa cellphone niya ang Play Store. Pag nakita nyo na, tap nyo lang. Pag nasa Play Store na po kayo, e-download nyo lang ang SMS Forwarder. E-install nyo lang to sa cellphone niya. Kapag ka na-install na, open nyo lang. Din dito guys, e-tap nyo lang ang box tapos okay. E-tap ang box. Din okay. Pindutin ang okay. Pag andito na po tayo, pindutin lang natin ang plus sign. Din pindutin ang incoming SMS. Pindutin ulit ang plus sign. Din pindutin ang phone number. Ilagay nyo lang dito yung phone number nyo, hindi yung phone number niya. Kasi nga e-forward nga natin diba sa cellphone natin ang lahat ng mga messages niya. Tapos pindutin ang next. Din dito guys, kung gusto nyo ding malaman ang mga OTP, PIN, password or bank, e-turn on nyo lang ta. Pero sasabihin ko sa inyo, wag nyo na lang pakialaman ang mga ito kasi privacy niya yan. Ang pakay natin dito is kung sino ang ka-chat ng partner nyo. Dapat naka-turn on po ito. Then pindutin ang next. Pindutin ang next. Pindutin ang next. Tapos pindutin ang done. Pindutin ang allow. Allow nyo lang din. Click allow. Then pindutin ang OK. Click OK. Tapos allow. Then ganito po siya guys kapag nag-forward na ang mga message niya sa phone mo. Magno-notify sa phone nyo ang lahat ng incoming messages niya. So ganun lang guys, sana nakatulong sa inyo ang video.